Hi guys! Muli, nandito na naman ako. Share ko sa inyo kung paano magkaliskis ng isda o kung paano maglinis ng isda. Isdang Imelda. Dahil sa ito ay may kasamang medyo maliit. Ito ay pinabayad ng two hundred. Sa tanda ko, two hundred. Lahat lang ng Imelda ang aking pinili. Ayan, inihiwalay ko na ang maliliit at malalaki. At ang ipakikita ko sa inyo mamaya, yung nalilinisin ko, yun lang, medyo malalaki. Hindi pa ito ang malalaki, ito lang ay mga katamtaman. Yung isang kilo, mga apat na piraso o limang piraso. Samantala, yan yung maliliit, hiwalay ko siya. Pero lilinisin ko lahat yan. At yung paglilinisan, yung bituka, yung kaliskis, lahat, yung buntot, iluluto ko yun mamaya, papaulam ko sa aso, tsaka sa pusa. Lalagain ko, lalagyan ko asin. Ayan na, ginagamit ko ngayon ay kutsara. Dati kasi kutsilyo ang ginagamit ko, ay nahihirapan ako. Maramihan ang nililinis ko. Dahil uso ang isda rito ngayon sa amin kapag nagtag-ulan, naisip ko yung kutsara na makapal. Mabuti ay natuklasan ko itong kutsara na makapal. Kasi kung yung puro kutsilyo lang, ay masakit din pag natatamaan yung kamay. Pag naglinis ng ganitong isda, dapat malapit sa tubig. Kasi nga ito ay medyo may kadulasan. Ito ay paulit-ulit na gagadgarin ng kutsara o kutsilyo hanggang sa mabawasan ng lansa. Sa paulit-ulit na pagdaan ng kutsilyo o kutsara, minsan yung semento, gadgad sa semento, ganon, mababawasan ang kanyang dulas.
Ang ginagawa ko nga pala sa mga isda na ito, kung bakit ako maraming binibili, binababad ko ito sa asin, bawang, mantika, liquid seasoning, suka, paminta, at ginagadgad ko yung mga sangkap na yun hanggang loob, hanggang asang. Papalibutan ko siya ng mga binabad na sinabi ko. Meron din yung Aji o Magic Sarap pala. Yan, malinis na. Pinatitiktik ko na ang tubig niya bago ko siya babaran. Pag binabaran ko na siya, nasa loob na siya ng Tupperware, may suka na yon, lalagay ko na sa ref.